Aries, ang pahiwatig ngayong araw, maging maingat sa pakikipag-usap, lalo na kung lalaki ang kausap, at negosyo ang paksa, maaaring magdala ito ng suliranin, lalo na kung may kaugnayan sa malalayong lugar. Iwasan ang pakikipagtransaksyon sa mga taong nasa malayo upang hindi makakuha ng negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Mas mainam na ilaan ang oras sa pakikisalamuha sa mga magulang upang mapalakas ang inyong relasyon at kalusugan. Sa tahanan, kung may bisitang dumating, positibong balita ang dala nila, kausapin sila ng masaya at may sigla. Sa trabaho, maging maingat buong araw, ang pag-iwas sa mga taong naiinggit sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang katahimikan at produktibo mong araw. Sa pera, maayos ang daloy nito, kung may extra, makabubuting tumulong sa magulang o kapatid, ang pagiging bukas palad ay magdadala ng swerte sa iyo, payo ng kalikasan, mag-ingat at manatiling bukas ang loob sa positibong enerhiya, Aries. Ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay green, ang kulay na ito ay nagbibigay lakas ng loob at nagpapalakas ng kumpiyansa. Mainam itong gamitin kung may mga hamon kang kailangang harapin ngayong araw. Ang mga numero mo para sa tagumpay ay number 8 at number 23, na maaaring magdala ng swerte sa mga desisyon at oportunidad sa trabaho o negosyo. Taurus, ang pinapahiwatig, ang sobrang kabaitan mo ay maaaring magdulot ng abala sa iyo. Kung napapansin mong napupunta sa maling direksyon ang usapan, umiwas na agad. Kung may pupuntahang malayong lugar, maging maingat upang manatiling masaya ang iyong araw. Sa pera, iwasan muna ang pagbibigay sa mga tiyuhin, tiyahin, at pamangkin dahil maaaring maapektuhan nito ang swerte mo. Kung may makasalubong kang kakilala mula sa nakaraan, huwag nang maglaan ng mahabang oras, ito ay makakabuti upang hindi ka mapilitang gumastos. Sa trabaho, walang nakikitang problema ngayong araw, patuloy ang kasipagan at pagiging masinop upang magpatuloy ang iyong swerte sa hanap buhay. Payo ng kalikasan, gamitin ang karunungan upang maabot ang kasiyahan at tagumpay, Taurus.
Ang kulay pink ang magdadala ng balanse at kasaganahan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang pink ay nagtataguyod ng pag-unlad sa pananalapi at kaginhawaan sa tahanan. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 12 at number 45, na maaaring magbukas ng pinto para sa mga bagong oportunidad o tagumpay sa pinansyal na aspeto. Gemini, ang pahiwatig ngayon ay mag-ingat sa usapan, maging mapagmasid sa mga kilos ng kausap upang mag-abayan ka sa tamang diskarte. Kapag pabor sa iyo ang kasunduan, gawin na agad ang pirmahan upang hindi magtagal ang proseso. Kung may napag-usapan kayo ng minamahal, pag-isipan pa ito at mag-usap muli para sa mas magandang resulta. Sa pamilya, kung may nagpapalam na pupunta sa mga kamag-anak, payagan ito, makabubuti ito sa kanilang pagkakabuklod at pagtutulungan sa hinaharap. Sa trabaho, maging masinop sa iyong mga gawain, ito ang magdadala ng kasiyahan at positibong resulta sa trabaho. Sa pera, iwasan ang pagpapautang sa mga katrabaho upang maiwasan ang tampuhan. Sa pagmamahalan, puno ng kasiyahan ang araw na ito, panatilihin ang magandang samahan at magplano ng maayos para sa mas maunlad na pamumuhay bilang magkasintahan. Payo ng kalikasan, maging maingat sa bawat hakbang at magbigay pansin sa positibong enerhiya, Gemini. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay red ang magpapasigla sa iyong araw. Ang red ay simbolo ng enerhiya, kaligayahan, at pagiging produktibo. Gamitin ito upang mapanatili ang positibong pananaw. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 7 at number 16, na maaaring makatulong sa pakikipag-usap at paglikha ng mahahalagang koneksyon. Cancer, ngayong araw, maging mahaba ang iyong pasensya lalo na sa pakikipag-usap sa pamilya. Ang mga plano sa pamilya ay mas magiging maayos at maiiwasan ang tampuhan kung ikaw ay magpapamalas ng pangunawa. Kung may kinalaman sa negosasyon o kasunduan, maging mapanuri at maingat sa mga kausap. Kapag may bagay na hindi maganda, gumamit ng tamang salita upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Maglaan ng oras para dalawin ang magulang o mga nakatatanda sa pamilya. Ang iyong presensya ay makapagbibigay ng saya at positibong epekto sa kanilang kalusugan. Sa pera, iwasan ang paggastos o pagpapautang ngayong araw. Ang paglabas ng pera sa maling tao ay maaaring makasira sa iyong enerhiya ng swerte. Magtipid at magplano para sa hinaharap.
Sa trabaho, gawing masaya at magaan ang araw, iwasan ang mga taong mainggitin dahil maaari nilang pabagalin ang iyong gawain. Mag-pokus sa iyong mga responsibilidad at siguraduhing maayos ang lahat ng detalye upang maiwasan ang pagkakamali. Sa pagmamahalan, magpakita ng higit na pangunawa, ang masayang relasyon ay mas magiging matibay kung ikaw ay magpapamalas ng lamang at pag-alaga. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, maging maingat sa iyong mga desisyon ngayong araw upang mapanatili ang balanse at kasiyahan sa buhay. Cancer. Ang kulay white ang magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang white ay nagpapalakas ng malinaw na pag-iisip at nagpapadali ng maayos na komunikasyon. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 5 at number 18, na makakatulong upang maayos mong harapin ang mga gawain at relasyon sa buhay. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, magpakita ng lakas ng loob at katatagan sa pakikipag-usap, sabihin ang nararamdaman ng may tamang diskarte lalo na kung nasa tamang katwiran ka, kung may dapat asikasuhin kahit gabi na, huwag mag-atubiling pumunta dahil maaaring maging mahalaga ang resulta nito, lalo na kung pera ang pinag-uusapan at may tiwala ka sa taong kausap. Sa tahanan, kontrolin ang emosyon lalo na kung magagalit, iwasan ang pagmumura upang hindi mawala ang positibong enerhiya ng swerte sa loob ng bahay. Sa trabaho, asahan ang maayos na araw, magpakita ng dedikasyon at siguruhing maaga kang papasok upang makuha ang tiwala at paghanga ng iyong mga boss. Ang pagpapakita ng kahusayan ay magdudulot ng magandang impresyon sa kanila. Sa pagmamahalan, maging maunawain at suportahan ang kapareha. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pag-intindi ay magbibigay ng masayang pagsasama. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang nararapat ng may positibong pananaw upang mapanatili ang magandang daloy ng iyong araw, Leo. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay gold ang magdadala ng tagumpay at kasikatan sa iyong araw. Ang gold ay nagbibigay ng inspirasyon upang ipakita ang iyong kakayahan at liderato. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 19 at number 30, na maaaring magdala ng positibong resulta sa iyong mga proyekto at layunin.
Virgo, ngayong araw, mag-ingat sa mga desisyong may kinalaman sa negosyo o transaksyon. Mas makabubuting ipagpaliban muna ang anumang deal lalo na kung ito ay nangangailangan ng biyahe. Makipagtulungan muna sa mga kapamilya upang masigurong maayos ang resulta ng iyong mga plano. Maglaan ng oras para magnilay sa simbahan o tahimik na lugar, ito ay makakatulong upang makakuha ka ng mas malinaw na direksyon sa mga bagay na dapat mong unahin. Iwasan din ang sobrang kabaitan sa mga kamag-anak na maaaring maging dahilan ng hindi inaasahang gastusin. Sa pera, maging matalino at huwag basta-basta magbigay o magpautang, ang iyong pera ay para sa iyo at sa mga mahal mo sa buhay, kaya't protektahan ito mula sa mga maling tao. Sa trabaho, maging maingat at siguruhing tama ang bawat galaw, may mga senyales ng posibleng problema, kaya tiyakin ang pagiging masinop sa trabaho upang makaiwas sa mga aberya. Sa pagmamahalan, magpakita ng lamang at pangunawa sa kapareha. Ang positibong aura ng inyong relasyon ay magpapatibay ng inyong samahan at magdadala ng kasiyahan sa inyong plano para sa kinabukasan. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, manatiling kalmado at magtiwala sa sarili upang magtagumpay sa mga hamon ng araw, Virgo. Ang kulay brown ang magdadala ng katatagan at seguridad sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay na ito ay tumutulong upang manatili kang nakatuon sa iyong mga layunin. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 4 at number 22, na maaaring magdala ng tiwala at progreso sa iyong trabaho o negosyo. Libra, ngayong araw, may pahiwatig na magkakaroon ka ng mahalagang usapan, kung kaya mong magdesisyon agad, gawin ito upang hindi maantala ang iyong mga plano. Iwasan ang pagiging sobrang maunawain sa mga taong puro hingi ng tulong dahil maaaring mawalan ka ng swerte kapag lagi silang tinutulungan. Sa pera, umiwas sa paggastos o pagpapalabas ng malaking halaga lalo na sa hindi mahalagang bagay upang maiwasan ang kagipitan sa hinaharap. Sa pagmamahalan, laging pair-alin ang pag-unawa upang mapanatili ang kasiyahan sa inyong relasyon. Ang pagiging maunawain mo ang magpapalakas ng inyong samahan. Sa trabaho, maganda ang daloy ng iyong araw, ngunit maging maingat sa pagtitiwala sa iba upang maiwasan ang anumang problema. Ang iyong kasipagan ay maaaring lihim na mapansin at purihin ng iyong boss. Ang payo ng kalikasan, panatilihin ang pagiging maingat at magdesisyon ng wasto, Libra.
Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay pink ang magdadala ng pagmamahal at harmonya sa iyong araw. Ang pink ay simbolo ng malasakit at pagkakaunawaan, na mahalaga sa mga relasyon. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 6 at number 15, na maaaring magpalakas ng positibong enerhiya sa iyong mga relasyon at personal na buhay. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, maging matalino sa pakikipag-usap, suriin mabuti ang sinasabi ng mga kausap bago ka magdesisyon, lalo na kung ito'y may kinalaman sa mga kasunduan. Iwasan ang pagdedesisyon sa mga bagay na maaaring makaapekto sa iyong pamilya o sa ibang mahahalagang bagay upang hindi magdala ng kalungkutan sa hinaharap. Sa pera, maayos ang takbo ngayong araw. Kung may ekstrang pera, makabubuting tumulong sa magulang at mga kapatid na lalapit sa iyo. Sa tahanan, bigyang pansin ang ginagawa ng mga kapamilya. Magbigay ng tamang payo upang maiwasan nila ang anumang kapahamakan. Sa trabaho, iwasan ang pakikisama sa mga taong mahilig sa bisyo o walang direksyon, panatilihin ang maagang pagpasok upang maging produktibo at makaiwas sa hindi kinakailangang gastos. Sa pagmamahalan, walang suliranin sa inyong relasyon, pairalin ang haba ng pasensya at pagiging malambing upang mapanatili ang kasiyahan sa inyong pagsasama. Ang payo ng kalikasan, panatilihin ang pagiging mapagmasid at maingat sa lahat ng bagay, Scorpio. Ang kulay black ang magbibigay ng proteksyon at misteryo sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang black ay nagpapalakas ng determinasyon at kakayahang harapin ang mga hamon. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 10 at number 33, na maaaring magdala ng tagumpay sa mga planong nais mong maisakatuparan. Sagittarius, ngayong araw, kung may dadalaw sa iyong tahanan na matagal nang kakilala, makipag-usap ng maayos. Kung usapang negosyo, maaaring may magandang oportunidad na magbukas, ngunit kung balitaan lamang ang usapan, agad itong tapusin upang maiwasang mawalan ng pera. Kung may nakatakda kang puntahan sa malayong lugar, huwag itong ipagpaliban dahil maaaring naroon ang swerte na naghihintay sa iyo. Sa tahanan, bigyan ng atensyon ang mga ginagawa ng mga kapamilya. Magbigay ng tamang payo upang hindi sila mapahamak, at sa pera, umiwas muna sa pagbibigay ng tulong sa mga pamangkin o pinsan upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin, at sa trabaho, Mag-ingat ngayong araw, siguraduhing maingat sa pagsasalita upang hindi magkaroon ng problema sa iyong boss o mga katrabaho. Panatilihin ang pagiging mahinahon at maayos sa lahat ng gawain. Ang payo ng kalikasan, panatilihin ang tamang diskarte upang makaiwas sa mga suliranin. Sagittarius. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay blue ang magdadala ng karunungan at katiwasayan sa iyong araw. Ang blue ay nagpapalakas ng lohika at positibong pananaw. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 9 at number 27, na maaaring magbigay ng swerte sa mga desisyon at paglutas ng mga problema. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, pinapahiwatig na kung may pagkakataon kang makausap ang isang dating kakilala na nais kang anyayahan sa isang negosyo, pakinggan mo ito ng mabuti. May senyales na maganda ang magiging resulta kung susundin mo ang alok na ito, basta't pag-isipang mabuti bago magdesisyon. Iwasan ang madaling magalit sa kausap dahil baka pagsisihan mo ang magiging reaksyon. Panatilihin ang pagiging pasensyoso upang hindi masayang ang pagkakataon. Sa usaping pera, iwasan muna ang pagpapautang sa ibang tao. Ngunit kung kapamilya ang lalapit at mayroon kang ekstrang pera, maaari mo silang tulungan upang patuloy kang makatanggap ng biyaya sa pinansyal na aspeto. Sa trabaho, umiwas sa pakikisalamuha sa mga kasamahan na mahilig magpakitang gilas ngunit nagdadala lamang ng problema. Tahimik na gawin ang iyong mga gawain upang matapos ang araw ng maayos at walang abala. Sa pag-ibig, magiging masaya ang buong araw. Walang senyales ng problema, at ang pagiging maunawain at masayahin mo ang magpapalakas sa inyong relasyon. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, manatiling kalmado at mapanuri sa bawat sitwasyon ngayong araw. Capricorn. Ang kulay silver ang magbibigay ng inspirasyon at kasagutan sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan. Ang silver ay tumutulong upang magkaroon ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 13 at number 31, na maaaring magdala ng pag-unlad at magandang resulta sa iyong mga layunin. Aquarius. Ngayong araw, kung mayroong suliranin sa pamilya o kamag-anak na kailangang pag-usapan, maglaan ng oras upang maayos ito. Haba ng pasensya ang kailangan upang magkaroon ng kasunduan na ikasasaya ng lahat.
Kung may nakatakdang usapan o lakad, maganda itong ituloy dahil may posibilidad na magdala ito ng swerte. Para sa mga plano tungkol sa karagdagang kita, siguraduhing magkasundo muna kayo bago magsimula. Sa pera, iwasan muna ang pagpapasok sa investment ngayong araw. Mahina ang pagkakataong magtagumpay, kaya't pag-aralan muna ng mabuti ang mga plano bago ito ituloy. Sa trabaho, panatilihin ang sipag sa mga gawain upang maiwasan ang anumang negatibong puna. Huwag magpabaya upang matapos mo ng maayos ang araw at makauwi ng masaya. Sa pag-ibig, normal at masaya ang inyong samahan ngayong araw. Walang pahiwatig ng problema at patuloy ang pag-unlad ng inyong relasyon dahil sa inyong pangunawa sa isa't isa. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, mag-ingat sa pagpapasya at unahin ang masusing pagsusuri sa bawat hakbang. Aquarius. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay violet ang magbibigay ng talino at malikhaing enerhiya sa iyong araw. Ang violet ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga bagong ideya at proyekto. Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 11 at number 24, na maaaring magbigay ng magandang resulta sa iyong mga adhikain. Pisces. Ngayong araw, kung may plano kayong magnegosyo ng pamilya, simulan na itong pag-usapan. Mas mainam na gamitin ang naipon na pera kaysa umutang upang masiguro ang tagumpay. Umiwas sa mga humihingi ng tulong ngayon dahil baka ikaw ay mapilit at mawalan ng kontrol sa iyong finances. Sa trabaho, maayos ang iyong araw. Ang kasipagan mo ay maaaring mapansin at papurihan ng mga superior, na magdadala ng positibong pag-unlad sa iyong karera. Sa pera, kung may ekstrang pera, maaari mo itong ibahagi sa mga anak, mahal sa buhay, o magulang. Ang pagtulong sa kanila ay magdadala ng mas maraming biyaya sa inyong tahanan. Sa pamilya, iwasan muna ang pagpayag sa mga miyembrong nais makipagkasundo sa mga desisyon na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Mainam na pigilan ang kanilang plano kung sa tingin mo ay hindi ito makabubuti. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, gumawa ng desisyon ng maingat at ilayo ang sarili sa mga sitwasyong magdudulot ng pagsisisi. Pisces. Ang kulay aqua ang magdadala ng kapanatagan at pagkamalikhain sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan. Ang aqua ay nagpapalakas ng emosyonal na pagkakaisa at pagiging bukas sa mga bagong karanasan.
Ang mga numero mo para sa araw na ito ay number 14 at number 29, na maaaring magbigay ng positibong pagbabago sa iyong buhay.